Chloe San Jose muling pumatol sa kanyang basher.
Para sa aking balitang showbiz, muli na naman pumatol si Chloe San Jose sa isang netizen na nambash sa kanyang post sa kanyang social media account. Sa kanyang Instagram account ay pinost ni Chloe ang mga picture niya na kuha na tumanggap ang kanyang boyfriend na si Carlos Yulo ng Tatler Impact Award mula sa Tatler Philippines dahil sa pagkakapanalo nito ng dalawang ginto sa nakaraang twenty twenty-four Paris Olympics. Sa kanyang mga post na picture niya, nilagyan ito ni Chloe ng caption na, "Bursting with pride for my mahal Carlos, you worked so hard and poured so much of yourself into everything you do. This award is a testament to your incredible talent, passion, and heart." Sa huli ay sinabi pa ni Chloe na, "Congratulations on your Tatler Impact Award for Culture, Dada. I'm so proud of you today and always." At nilagyan ito ng heart emoji. Agad naman ito nilagsa ng congratulatory messages particular na sa mga sumusuporta sa love life ng dalawa. Ngunit may isa nagkomento ng hindi maganda sa naturang post ni Chloe nang sabihin ito na yung award para kay Kaloy pero ang photos as usual puro naman about you, at sinabihan ito si Chloe ng narc na ang ibig sabihin ay narcissistic. Dahil sa nasabing komento kung kaya't niresbakan ito ni Chloe. Ay kay Chloe, nasa page niya nasabing basher kaya't obvious umano na ang mga picture ay puro siya. Sabay sabi nito ng, "Please go ahead and feel free to check Carlos' account. His pictures are there. Lol." At nilagyan ito ng salitang common sense. Hindi na sumagot pa nasabing basher kung saan dinagsa din ito ng pagkundina mula sa followers ni Chloe.